Ay founding counsel uh, at advisor po at uh, corporate secretary ng uh, co-op sa ng mga kooperatiba, ng mga kooperatiba. Kagaya po ng isang napakalaking kooperatiba ng tawag po ay one C I S P. Yan siguro ay magiging bisita rin natin sa ating programa uh, sa tulong po ni uh, Attorney uh, uh, Manzanares, ano, at saka yung One Co-op Health. At siya rin po, mga kaibigan, ang founder ng Cooperative Register and uh, Cooperative Technology Advocate. Mga kaibigan, uh, atin muna pong uh, i-welcome si Attorney uh, Layman uh, Manzanares. Magandang uh, umaga, Attorney.
Magandang umaga, uh, Manang Gen- Gen- General Samudio. Tsaka magandang umaga din kay Asec Buddy at tsaka kay, ang galing ni ano kanina ni Manong Ronnie. Ah.
Uh,
Dami palang news sa, ang dami palang news sa Co-op Health. Dapat nakikita yun ng board na meron palang ganun.
uh,
Dapat ni-report yun sa board meeting. Nakakatuwa yun na yung pag, uh, pag ano, pag uh, feature ng Co-op Health kasi kay, naka, malaki yung pangangailangan ng mga cooperative members natin ng, ng H M O. Tsaka marami pa rin hindi nakakaalam kung ano yung serbisyong binibigay. Oh.
Tama po yan. Uh,
Maraming salamat for thank you for
uh, ikaw nang bahala, ikaw nang
good morning, sir.
inviting me.
bahalang mag-report, Attorney. Kasi ikaw na.
Oh, maraming ano, maraming iba from Co-op Health dapat pupun mag, mag-ano sa guesting. Marami, marami tayong ila-line up. Ano?
Tapos, tapos, Attorney,
Sige, ikaw nang bahala niya, Attorney. At uh, ipapakilala ko rin ang aming uh, Vice Chairman, uh, si uh, uh, former Assistant Secretary uh, Abad Santos. Uh, uh, Vice, magandang umaga. Maraming salamat at kasama ka namin ngayon.
Yes, ah, magandang umaga sa lahat ng ating mga tagapakinig at tagapanood dito sa ating kooperatiba, Co-op Radio.
Aha. Baka pwedeng ipakilala mo na rin po, uh, Asec uh, uh, Abad, yung uh, ating bisita, yung next kay Attorney Manzanares.
Yeah, bukod kay Attorney Manzanares, ah, ngayon ko lang nalaman na si Attorney Layman Manzanares ay siya pala yung legal counsel ng one C I S P doon kina <laughs> Sir Roy Miclat, di ba?
Uh,
Kasi nakita ko yung ano
uh,
Yes, boss.
eh. Yes, ah, pati doon pala sa One Co-op Health Federation. Ah, by the way, One Co-op Health is a federation, di ba?
uh, uh,
Yes, mamaya pagkatapos naman ni Attorney Manzanares, papakilala din natin eh, ah, yung sunod na bisita natin dito.
Yes, sir.
Ah, ito ay isang kaibigan, ah, si ah, Mister Emmanuel o Eman Balani. Ah, siya po yung C E O nitong ah, Gift of Nature. Ah, pag-uusapan po natin mamaya yung, ah, yung binabanggit niya na hindi lang clean water kundi healthy water.
Yon.
Yun. So mamaya, mamaya ayun ang pag-uusapan natin, tatalakayin natin.
Ayan.
Chairman.
Sige.
Okay.
Thank you, uh, uh, Vice Chair. So, uh, uh, ngayon si Attorney uh, uh, Layman muna ang ating uh, uh, kausapin na uh, tungkol ito doon sa, meron palang bagong ngayon na technology or ano ba yan, sistema ba ang tawag dyan, Attorney, na yung uh, domain, kumbaga kung maggagawa ka ng uh, website, ay uh, instead na dot P H, kasi sa gobyerno dot gov dot P H, di ba, no?
Website.
Yes.
Pero sa kooperatiba pala ngayon ay meron tinatawag na dot coop.
Opo.
Baka pwedeng paliwanag natin to, Attorney. Excited kami dyan kasi <laughs> nasa proseso kami ng paggagawa ng uh, website ngayon. Although si uh, Director Andy Vital ay nakagawa na siya, pero mas maganda kung uh, yung mismo talaga, yung bahay mismo ng uh, kooperatiba, hindi lamang sa buong Pilipinas, because ang pagkakaintindi ko din dito ay buong mundo ito eh. At uh, yan mga kaibigan, ipapaliwanag ni Attorney Layman Manzanares. Attorney?
Sige, sige Jen, sa- salamat. Ah, actually, I, I, I- magandang opportunity to to ano kasi I, I think hindi pa rin, medyo matagal na rin siya kasi yung yung paggamit ng tinatawag nating dot coop domain, no, sa sa para sa mga cooperatives, pero hindi pa siya ganun kalawak pagdating sa ah, understanding kung bakit siya bakit siya bino bakit siya nag-exist, bakit siya uh, pinupush as a part of the cooperative identity. Actually, pag titingnan mo ah, ah, pag titingnan niyo yung ano yung magandang t-shirt ni ano ni ni uh, ni Manong Jerry, ni General Samudio, ang tawag po diyan is the ano the co- cooperative mark or marque, yung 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 spelling niya is M M A R Q U E or the pronunciation as cooperative mark, French.
Market.
So actually, para makagamit ka ng cooperative mark, uh, ideally dapat yung domain mo rin na ginagamit mo sa website mo, ang ginagamit mo actually is dot coop. So bakit ba nagkaroon ng dot coop? Ang simula kasi nito, mula nung tinayo yung or na-organize, nagkaroon ng internet, ang lahat ng pangalan na website address, facebook dot com, tiktok dot com, samudio dot org, or kung ano man, ang nangangalaga niyan is a, ano, is a, is a multi-sectoral organization na ang tawag diyan ay ano yung ICANN or Internet Internet Corporation of Assigned uh, Numbers and Names. So lahat actually yan, ang nangangalaga niyan, yung orga- worldwide organization na multi-sectoral yan, maraming member yan. But at some in in the in the uh, sometime mga more than fifteen years ago, nag-declare sila na okay, uh, instead na yung ginagamit lang natin ay dot com, dot co, dot coop, dot org, i-open natin to sa mga ano sa ibang mga extension na ire-reflect yung nature ng organization nila, kung ano yung ginagawa nila. Sangkatutak na actually ngayon, meron ka ng maano na dot law, may meron ng mga bago. Pero nung eh, nung ina, nung ano to, in-announce ito ng organization ICANN, yung Worldwide Organization, pumasok yung ano natin, yung ating International APEX, yung tinatawag na inter, uh, yung uh, International Cooperative Association natin, at saka kasama niya yung N C B A, yung National uh, Cooperative Business Association based in the U S. So sabi nila, okay, inopen mo na, gumawa tayo ng ano para sa co-op. Uh, ang, ang ano natin is dot coop. Bakit ginagawa ito? Kasi uh, sa pilosopiya kasi ng kooperatiba, iba talaga yung nature ng iba talaga ang nature ng cooperative organizations. And kailangan, ang sabi ng A C A na it's time na i-reflect natin yon pati sa pag-ano natin ng website address. So, yun, pinush nila yon, tapos na na-approvean naman ng ng ano yon ng ng I, uh, ICANN. So, nagkaroon ng dot coop. So, uh, simula simula noon, pag tiningnan nyo actually yung mga website, actually pag tiningnan nyo sa identity dot coop, doon ini-explain bakit part siya ng cooperative identity. So ngayon, pag ano, at saka itong dot coop hindi ito available sa pag hindi ka co-op or hindi ka organization that is focused on co-op.
Cooperative.
Kaya nung nag-uusap kami ni ano actually ni ni Director Andy, ganun sinabi na na, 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 na ano din niya kasi yung importance noon. So sabi ko, ganun yung direction natin kasi especially na nasa nasa ano tayo, nasa advokasya. So na, nasa atin yung uh, impetus na bigyan ng example. Ang isang ano lang nito, ang isang drawback lang nito, yung challenge lang nito kasi sa dot coop na domain is mas mahal siya kaysa sa ordinaryong ano kasi domain. So sa nasa ano siya, nasa one hundred dollars siya kumpara mo sa dot com na nasa ano lang, nasa nasa dati nasa ten, na naging twelve, ngayon nasa fourteen. So mas mahal siya. Pero bakit siya mas mahal? Kasi talagang nakafocus lang siya sa sa dot coop na at sa mga kooperatiba. At saka hindi hindi siya basta-basta hindi siya basta-basta mare-register. Kailangan ka talagang magsabit ng mga requirements, et cetera, et cetera. So yung ginawa naman namin ito, uh, Manong Jerry, dyan sa Mujo, nung nung nagsisimula yung pinoform yung Co-op Health, eh sinabi ko, magsimula tayo sa ano, sa tama, hindi may hindi na, may, may pera naman yung Co-op Health. So sabi, sisimula natin, gawin natin dot coop yung ano natin, extension natin kasi we are part ng ano natin ng uh, oper, part ng part and parcel, whatever the business that we have, part ng parcel natin is yung advocacy part ng uh, pagiging kooperatiba, yung education part. So it is also our ano to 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 help. So nagsimula yon. Tapos beyond ng mga organization na uh, Manong Jerry na tinatayo, ganun na rin, naging part na rin, tinutulungan ko pati maliliit. O, kasi wala naman silang technical, ganyan. Sabi ko, sige, tulungan namin kayo i-register para hindi na kayo problema, kami na bahala. Pati nga yung ating Media Network Service Cooperative, uh, may kinausap akong ano, yung gumagawa doon sa One Co-op Bank, yung tumutulong din sa One Co-op Bank natin para ibigyan tayo ng libreng resources muna for a year para yung aanuhin na lang natin. So, ang tingin ko kasi sa kooperatiba talaga, hindi naman to talaga parang korporasyon na hiwa-hiwalay. It's Magkakadugtong po yung mga ano natin, mga buhay at saka mga adhikain. So, so yun, ang, ang dot coop lang is just a good reflection sa local, pati po sa international na, na mga lalaki, pag nainana natin, tinitingnan natin na pag dot coop ka, at least nandun yung klarong-klaro that you are really a cooperative or a cooperative or oriented organization. So basically, uh, Manong Jerry at saka yung mga kasama natin, yun yung ano, bakit nagkakaroon ng, nagkaroon po ng dot coop na domain. Oh. Maraming salamat.
Okay, attorney, uh, at least uh, naliwanagan na kami. Si uh, Vice Chair, baka mayroong tanong at saka si uh, uh, G M Ronnie.
Oh, Vice, mauna ka na muna.
Yes, ah, attorney, may tanong lang ako, no? Ah, sabi mo medyo mahal.
Yes, sir.
Medyo mahal ang ang ah, costing compared doon sa ah, dot, dot com ano or dot org.
Yes, sir. Mm.
Ah, siguro ang isang dahilan diyan ay kung i-compare mo cooperatives as business enterprises, talagang medyo kokonti pa, kaya medyo mas mataas. Parang law of supply and demand lang yan eh. Ah, the more, pag dumami, ah, liliit yung ano, yung presyo, di ba?
Opo, oo.
So, yun yung yung comparative advantage natin doon sa ano. Pero maganda yan ah, na na meron na tayong dot coop. Ah, naalala ko kasi because I was the head of the public utilities, which includes communication. Ah, hindi ko lang alam kung isa ka doon sa napunta doon sa office ko. Pero parang naalala ko na ano eh, na napag-usapan yan noon before, no? Ah, tungkol dito sa pag pag ah, ano ng dot coop eh. Kasi marami na kayong naitayo eh, no, na mga ano yan, eh, yung One Co-op Health Federation, yung mga ano. Ah, at one time narinig ko na rin kay kay ah, nandoon si si Father, ano pangalan ng pare na mag yeah, si Father Anton, si si Sir Roy Miclat at saka si General Llanto, no, napag-usapan na yan, ano.
Anton, sir. Father Anton?
So siguro ah, mas maganda, maganda ito na na the, the Philippine Media Network Service Cooperative, although mag- magiging part ka namin, ay matutulungan mo na ma- magawan natin ito, no? Ah, para doon sa I D natin, magiging permanent na we will be having a permanent website na instead na Gmail na ginagamit natin ay dot coop na.
Magiging ano, magiging at uh, p m n dot coop.
Yeah, P M N.
Yan, pwedeng gano'n.
Yun, oo.
Yan.
Oo, at, at yeah, that,
Pwedeng gano'n.
<laughs> Mar- mara- marami akong tiningnan, Vice, eh.
P hmm.
yes.
Meron pang available pa yung scoop dot co, pero <laughs> Maraming posible na mga diskarte.
<laughs>
Oo. Hindi lang naman kasi limited sa isa. Oo. Pag lumaki na tayo, marami na tayong pang ano, kasi marami namang commercial commercialization na pwede sa media, hindi lang naman tayo limited sa isa.
Yes. Yes. Siguro 'yon ang maitutulong sa atin ni Attorney Manzanares regarding the registration natin.
At saka, meron pa isa.
Okay. Yes, sir.
Uh, siya na bahala dun sa one hundred dollars per year. <laughs>
<laughs>
<laughs> Si, <laughs> oh, si, si ano yun, si Sir Andy yun.
Sagot na muna nito. Kasi per year, per year naman yun eh. <laughs>
Per year.
<laughs> Oh, pero bahala kami, bahala kami sir doon sa ano, sa one year na technical support saka sa web hosting para mabilis yung website natin.
Uh,
Pati pa, pati ano pa, oh.
maganda yun kasi uh, uh, it, uh, ang mangyayari kasi niyan, uh, Chairman at saka Vice Chairman, what I see from from my end is that uh, lahat tayo magkakaroon tayo ng sarili-sarili nating email address na at p, uh, at p m n dot coop.
Mas mahal yun, oh. So
So ibig sabihin, uh, for example ako, Ronnie Ramos at p m n dot coop, di ba?
Yeah, maganda 'yun eh. Yeah.
So meron sarili tayong uh, email address ang uh, Philippine Media Network Service.
Yes.
So pwede rin namang uh, uh, Ronnie Ramos at uh, coop radio dot coop. Kaya lang redundant eh. Sa, sa mapakinggan pag redundant eh.
<laughs> radio dot co.
oo, oo.
Kaya talagang p m n dot coop. Yan, maganda yan. So at least ay uh, talagang ano, uh, kilala tayo as cooperative.
Yes.
Mm.
Ayan. So,
At saka Vice at saka Manong Ronnie, pwede, tuturuan din natin yung co-op natin kasi kung paano siya pwede idagdag lang siya sa Gmail.
opo.
Pero mag ang gamit mo is um, ang magre-reflect is yung dot co. May diskarte. Basta may basta ano lang yung hosting natin.
Ah, ah.
Ang importante kasi dito, nare-reflect na pag ginamit natin yung email na yun, we are really speaking for the P M N and uh, in, in specifically and the co-op sector as ano.
Ayan. Siguro by
So maganda siya, magandang reflection. At saka yun nga, nasa ano nga tayo, we are in the advocacy part. So maganda nakikita rin tayo.
Yeah.
Oo, na gano'n.
Another thing, attorney, no, uh, chairman and uh, G M, no.
mm.
Uh, gusto kong through this co-op radio natin ay maipalaganap natin na itong dot co-op ay pwede nang gamitin ng mga primary cooperatives.
Mm-hmm.
Uh, kasi karamihan yan, kung titignan mo, halos lahat, siguro mga ninety-five or ninety-nine percent.
Mm-hmm.
Kung hindi, meron pang at yahoo dot com eh, di ba?
Ah, G, sa email address.
<laughs> Yeah, yung mga email na yan, eh, karamihan kasi natin gmail dot com, yung mga email addresses nila.
Oh. Email address sila. At saka Yahoo. Mm.
Ngayon, uh, magkakaroon na ng sariling website itong mga ano, especially itong mga millionaire and billionaire cooperatives. Siguro, hindi pa lahat ng mga billionaire and millionaire cooperatives are using that, that co-op, uh, attorney, no? Wala pa.
Actually, oo, actually.
Ah, yung, yung one co-op nga, Gmail eh.
So,
<laughs>
Uh.
napakaganda na itong uh, pinag-uusapan natin ay ipalaganap natin through Co-op Radio, no? Na, oh, eto na, gamitin nyo na itong website na dot coop. Oh, nandito si Attorney Manzanares para tumulong sa atin. Of course, siguro, Makakapaningil ka na, eh di may commission din kami. <laughs> So yan, yan ang mag- napakagandang napakagandang opportunity ito, no?
<laughs> Yung, yung ano, yung ano dyan, oh, sige. <laughs>
Uh, through this Co-op Radio ay palagana, ipalaganap natin na itong uh, dot coop na ano, no, uh, co-op register.
Uh,
Yan.
Thank you, Attorney.
Kaya kaya kailangan natin ano, kailangan natin silang i-promote ng i-promote.
oo. Sige, maraming salamat.
Yeah.
Uh, itong mga kooperatiba na ito, lalo na yung mga uh, maliit-liit pa, uh, dahil uh, o para yung kanilang mga produkto ay uh, makilala ng husto sa merkado, lumaki yung kanilang kooperatiba, kumita ng maganda, and then makapag-invest sa panibagong uh, uh, sa panibagong identity, which is using, by using domain dot coop.
Yes.
Kagaya ng ano, kagaya nga ng One Co-op dot, uh, One Co-op Health, di ba? So yung email address nila pinadalhan ko kanina, uh, yung marketing at c m c h m f dot coop. Imagine, so uh,
Yun.
Dot coop na sila, ah.
Oo.
iba dot coop na sila. Ibang tunog eh, di ba? Pag uh, dot coop,
Yeah.
<laughs>
kooperatiba ka talaga.
Yes.
Yan.
Okay.
Ba, kaya tsaka tsaka yun nga, uh, hindi gaya ng iba, hindi ka basta-basta makakapagmiyembro pag hindi ka kooperatiba kasi hanapan ka ng uh, ng uh, rehis, rehis, ano, registration as a cooperative.
Oo.
Ganun yun.
Mm.
So, yun.
<laughs>
Okay.
Alright.
So wala nang uh, tanong, uh, G M and uh, Vice.
Ah,
Uh, itanong ko lang kay attorney, uh, pag naka-dot coop ka, uh, ano ba yung uh, parang advantage, aside doon sa nabanggit mo na ang identity mo is kooperatiba ka, meron bang pagkakataon dyan, opportunity na uh, kumbaga since kayo ay, ang domain nyo ay uh, dot coop, ay uh, parang uh, magkakaroon ng parang center of collaboration, di ba, no? Parang uh, nagtatagpo-tagpo yung mga kooperatiba kasi you are uh, using the same uh, uh, domain. Uh. Meron bang uh, ganong klaseng tulong itong paggamit ng uh, domain na dot coop, uh, uh, attorney?
Oh, actually, uh, actually Manong Jerry, may yung yung ano, yung international na ano natin, yung mga organizations, meron actually silang directory ng ng ano ng mga mga co-ops na naggumagamit nito. At saka although wala siya, well, actually kasi it's an address for specific ano, although wala siyang wala siya talagang infrastructure for direct collaboration, but But uh, I believe kasi that once you are identified and it's easy to identify as a as a cooperative, sa paggamit natin ng dot coop na domain na to, it's easier when we uh, get in touch or collaborate with others. Kasi it shows your understanding of the principles. Eh. Naiintindihan natin yung yung ano natin, yung identity. Like for example, if we want to import, export, may kausap tayong ganun. I think it's a reflection ng stature eh, na okay, na we are investing in this, we are investing in our cooperative entity because we are we we want to work with like-minded na ano. I I, I think kasi hindi naman natin masisi yung lahat, yung marami na hindi gumagamit ito because it also takes some kind of education kasi kung bakit ito Uh, kailangan tong pag, uh, pagbigyan bigyan ng ano talaga pansin.
Sin.
But I think it's it's easier and pag na ano mo talagang may legitimacy kasi when we use it na okay na klaro na okay, naintindihan natin yung co-op tsaka ina inaano natin. May may ano siya, may directory, tapos meron ding actually stories dot coop, pwede rin ano, it's also international. We can also uh, actually fini-feature din nila yung ano doon. Kaya lang syempre naka-focus sila internationally, wala talaga sa Pilipinas. Meron ding yung ano, the news dot coop. Actually, uh, we can actually uh, facilitate yung pag ano natin ng mga news na interna sa international coverage. And baka inaantay lang din yung Philippine Media Network Service Cooperative, Jen, to be, be to be actually the forum for that kind of collaboration here.
<laughs>
Kasi sa totoo lang, wala talagang ano pa.
Oo.
Actually, inisip ko before, inisip ko actually before, lapitan yung C D A actually to to ano to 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 ano it to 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 at least uh, be a partner in pro in promoting it.
Forum natin.
But uh, but uh, of course naintindihan ko naman nga na yun nga may kamahalan siya, tsaka baka sa ordinaryong co-op sa nagsisimula hindi siya hindi siya part ng priority. But sa mga malalaki, yung mga bilyonaryo, kayang-kaya yun, wala walang ano yun.
By the
<laughs> Walang ano
Tama ba, ano,
way, attorney, ano, isang isang
pwede.
attorney, na kasi medyo malaki ang diferensya, no, from uh, ten dollars to uh, one hundred dollars.
tanong ko,
So ano yung uh, uh, ano yung pwedeng magpababa doon sa cost na yon from uh, one hundred dollars to a certain uh, parang lower cost na uh, ano ang mag uh, mag-push doon na uh, tama ba yung sinabi ni uh, ni Vice uh, Chairman na number of uh, uh, number of enrollees or number of members?
magkano one hundred dollars? Ah,
Yeah, uh, actually ano yun, may
Naka, naka, nakapeg na talaga siyang one hundred dollars talaga kahit
tama yung prince, tama yung ano na yun, but ang ano kasi ang dot com kasi for example is for the general use of almost everybody, like person ganyan. So talagang malayo talaga yan because yung in terms of numbers talaga we're talking about billions compared to ano lang eh, sa konti lang talaga yung kooperatiba.
person. Yeah.
Tsaka para kasi i-operate kasi yung dot coop domain yan centrally sa abroad, talagang ma, ma, ano yan, may may cost yung yung I C A tsaka N C B A. So I don't think talaga maiko-compare sa lalapit talaga yan. In fact, in fact yung dot P H, yung Philippines, it's it's actually at thirty-eight dollars. So halos, 'di ba, malapit na sa kalahati.
mm.
So hindi talaga ang, ang I think ang solusyon diyan kung gusto natin yung cost ay i-sponsor siya ng malalaki. <laughs> 'Di ba?
<laughs>
<laughs> That's the only way. Oo.
Uh,
Oo.
Yes, uh, attorney,
isa pang uh,
Oo, ano.
meron akong, may proposal ako, chairman, ano, uh, attorney.
itanong, ay, uh, si Asec muna. Si Vice, go ahead.
Yes, may proposal ako regarding this, ano. Ah, dito sa coming Cooperative Month celebration, siguro doon sa kick-off ceremonies, isa sa pwede nating gawin na gawin nitong ah, ah, Media Network Service Cooperative natin, P M N, is ipalaganap ito, no?
Mm.
Ah, i-sound off natin sa mga millionaire. U- Umpisa natin sa millionaire and billionaire cooperatives. Actually, one hundred dollars is only five thousand <laughs> plus, ano.
Yeah.
Kayang-kaya ng primary cooperative yan eh.
Kani, kaya pala kinocompute ni Vice kanina kasi mukhang siya na ang sasagot ng isang taon eh.
Hindi, ah, na, nakita ko yan, ah, nakita ko yan, G M, no?
<laughs>
Sabi ko, one hundred dollars is kayang-kaya yan ng mga primary cooperatives to na magkaroon sila ng website na dot coop, ano.
Uh, tsaka, ano ba, U S dollars o baka naman Singaporean dollars lang?
Ah, ano yan?
U S, U S.
<laughs> Ah, U S, U S. Ah, buti na malinaw.
<laughs> Actually, uh, pag titingnan natin, we pag tiningnan yung branding value niya, it's definitely it's worth uh, it it already pays for itself, no?
Hmm.
So the fact that you are being specifically identified as a co-op, malaki yung value ng ano mo, it gives you uh, that branding value. So it's it's ano, it's it's just really a small cost compared to that.
Yeah.
So uh, I, I think yung tama yung uh, agree ako kay kay ano kay Vice, kay Asec na I think tama yun na is, is i-ano natin sa atin yung pag ano nun. Gawin nating advokasya yon kasi identity, nasa media tayo. We're supposed to teach people anong tama.
Yes.
So so opportunity yun eh.
Hmm, tama yun.
Wala namang umano, wala namang nag-take ng cudgel.
Yes, this
Si tayo yung kumuha. Wala namang cost sa atin to to promote it.
Yes, this is a big opportunity, attorney, ano, ah, kasi may, magkakaroon kasi ng M O A ang P M N S C, itong ating Co-op Radio sa sa C D A, no.
<laughs>
That was the result of our agreement, ah, meeting namin before last week, ano, na magkakaroon ng M O A. So ito yung magiging napakalaking na magandang activity nitong nitong ah, Co-op Radio, no, na ipalaganap natin itong inyong ah, dot coop kasi identity yan eh, no? Ah, lahat ng mga co-op summits, lahat ng mga ah, especially during this Co-op Month celebration comes October, ipalaganap natin yan siguro yung mga marami talaga mga cooperatives, no? We have more than twenty thousand cooperatives. Eh kung majority ng mga cooperatives natin, primary cooperatives natin ay gagamit na nitong ano, nitong domain na to, no? Napakalaking bagay nito. Magkakaroon tayo ng ano, parang ano to? Ah, fraternal brothers kayo, no? <laughs> Yeah, Fraternal Order of Cooperatives to eh, no?
Fraternal Order of Cooperators.
Ah, nakalagay na doon, no? Dot, dot co-op, ano? Napakaganda yan, attorney, no?
Pwede akong mag-prepare ng presentation for that. At saka, yun, may papaliwanag natin anong connection ng Co-op Mark. Kaya nga, maraming gumagamit ng Co-op Mark pero wala, hindi naman sila dot co-op. Dapat hindi. May requirement actually kasi yan. Although sa cooperative sector naman, internationally, maluwag naman tayo. Pero strictly speaking, yung Co-op Mark, yung Co-op Mark na yan, yung Co-op Philippines, magagamit mo lang yan pag ano ka, dot co-op yung gamit mong ano, uh, web,
Yes.
Hmm.
yung web address. Oh.
Okay, siguro
So,
Yung A C D I, uh, member dyan, di ba, no?
sa Co-op Forum. Yeah, eto, nakaganito rin ako eh.
Kaya ito ang gamit namin.
<laughs>
Uh,
Ah. <laughs>
Pareho tayo, Chairman, no?
<laughs> pwede, madali lang yan. Oo, oo, madali lang.
Attorney, itanong ko lang, ano ang assurance na yung one hundred dollars pagdating ng panahon ay hindi siya aakyat kasi baka making, uh, maging malaking uh, gastusin naman, especially sa mga maliliit na kooperatiba.
Y- yung sa akin, basa pa.
Anong assurance na yung one hundred dollars na yan ay one hundred lang talaga taon-taon niya? Baka next year maging uh, pumuta, pupasok na yung lahat ng kooperatiba, maging two hundred, three hundred dollars na yan, uh, attorney.
Bababa yan pag dumami.
Ah, ano naman, ah, kasama ng kasi ang namamahala pa rin yan yung yung ICANN na binanggit ko.
Oo.
Nag-i-increase man yan every year pero napaka-negligible. For example, uh, uh, Manong Jerry, Vice, saka Manong Ronnie, yung yung dot com, uh, nag, nag-increase yan pero tumanda na tayo, hindi naman naging ano yan. Oh, mag-i-increase yan pero it would remain ano kasi mag-object din eh. Hindi rin yan papayagan ng I C A.
Negligible. Yeah, negligible yung increase.
So it should it would be it would have to be reasonable.
Yeah, reasonable.
Oh.
Okay.
Ano lang naman yan para lang mayroon tayong ano, it's not really a profit uh, it's not really a profit center. It's just that we're just paying for the cost of maintaining it kasi there's that uh, ang tawag doon yung sponsorship ng ng ano eh ng top level domain.
Domain.
Mayroon lang syempre may mga nagmamahala niyan na ano doon na ano sa ICANN.
Oo.
So kailangan lang ano, but but I don't think it's a profit center. You, you don't we don't re, I don't think they make money out of it for for those. It's too small amount an amount actually to to matter. So uh, I don't think na mag magi-increase yan. Oo. Tapos may diskarte naman diyan kung gusto natin ng centralized, di bigyan muna natin ng subdomain yung mga hindi nakaka-afford.
Oo.
Like for example, p m n dot coop.
Pwede.
O sige, hindi kayo makaka-afford.
Ah.
Di, ano lang muna kayo, kabit lang muna kayo sa amin, magiging uh, jerry dot p m n dot coop. Pwede rin i-set up yun. May mga diskarte naman para ang dulo mo eh dot coop.
Parang koloro.
Kung talagang hindi talaga kaya.
Kabit system.
Marami, maraming, walaming ano, marami nang tumutulong ngayon. Hindi na tulad dati na na 'di ba, nag nag-aano tayo, na nangang, nangangapos tayo. Ngayon marami nagdiskarte at saka marami na ring alam. Akala kasi ng iba yung mga co-op, ano-ano lang, kukuya-kuya lang. Marami na rin tayong alam kahit ano pwede na rin natin gawin.
Okay. <laughs>
<laughs> uh,
Okay.
So, sige, at uh, maraming salamat, attorney, ha.
uh,
At uh, kami ay looking forward na mga isang araw makikita mo ay uh, P M N S C dot coop na kami. Hindi na dot com, dot coop. With the assistance.
mangyayari na yan, baka baka bukas. Kayang-kaya na yan.
Ah, bukas ha?
<laughs> Ang bilis, ha?
<laughs>
<laughs> Madali yan, madali yan. Oo.
Oo. Wala, wala pa kami pagbayad, ano, uh, attorney.
Ayos, ayos, ayos. <laughs>
Kumbaga, maliit pa kami.
<laughs>
Kaya siguro mga banda-banda pa dyan, uh, attorney. At pag-iipunan pa namin yan ng uh, P M N S C.
Uh, uh.
So, uh, maraming salamat, attorney, ha? At uh, kung mayroon ka pang mga gustong uh, uh, i-announce uh, sa ating mga tagapagsubaybay, at ito naman ay uh, nandiyan dyan na itong uh, material na ito, shareable ito. Alam ko na ito ay mapapakinggan din ito ng ibang uh, mga nasa kooperatiba kasi pwede itong uh, i-share uh, anytime. Uh. So, uh, nasa inyo pagkakataon, attorney?
Sige, mag- mag-ano ako, Jen, magpre-prepare din ako pa ano diyan, prepare ako ng material para madali nating i-ano under the banner of the ano pa, yung P M N dot coop.
Yeah.
We would say, we would uh, make P M N the center of it.
Uh,
Ah, bago ako umalis sa uh, Vice at saka ano, Jen at saka Manong Ronnie, baba, pwede bang bumati?
thank you.
Yeah.
Sige, bati.
Sige po, sige.
Shout out.
Eh, may babati ka, happy
<laughs>
Number one, babatiin ko yung ano, yung ka- kabagong appoint sa Monetary Board, mga kasama ko dati sa Department of Finance.
birthday. Pwede.
Yung mga galing at magigiting na ano na sina Romy Bernardo at saka si National Treasurer Lea De Leon.
Wow.
Uh, magagaling po yan.
Ros- Rosalia De Leon.
Saka si uh, National Treasurer De Leon, ang laki pong naging tulong niyan sa cooperative sector. Siguro hindi lang alam ng cooperative sector, pero now he now she goes from National Tre- National Treasury to the to the to the Monetary Board.
Yeah, yeah. Bangko Sentral.
I'm sure that he she would be uh, one of the uh, talents there that is taking our ano the economic ship in the right direction. Of course, ay binabati ko yung C I S P, C H M F, yung mga kasama natin sa ano, marami sila, so hindi ko na isa-isahin. Maraming salamat po.
Uh, oh, galing ka pala ng uh, Department of Finance, uh, uh, attorney?
Okay.
Aba, nung panahon ni uh, uh, Jimmy, ni, kaya ano, kay Secretary, I was working with Secretary Teves, panahon po ni P G M A. I actually started from the Insurance Commission.
Ah,
So three years, then after that, I moved to the Department of Finance. So, yun, panahon po ni P G M A.
oh.
Uh, so, ano.
Kala ko very recently lang.
Uh,
Anyway, uh, maraming salamat, uh, Attorney uh, Layman uh, Manzanares. Yan po ay uh, magiging uh, regular na po natin na uh, kaparte ng ating palatuntunan. At uh, kung may mga kaibigan tayo sa kooperatiba na gustong i-avail yung ating uh, programa, open ito, Attorney. Maraming salamat, Attorney uh, Layman.